Ang bastos ako.
Yan po si Archie pag hindi na umuwi sa bahay nila.
Ay, bulbul ako.
Yan po <laughs> ang itsura niya pag hindi na siya umuwi sa kanilang pamamahay.
Buho aking.
Paki-zoom in nyo nga, Drek.
Buho aking buhok.
Yan po. <laughs> Yan po ang itsura niya pag hindi na siya umuwi. At, ah,
Buo aking buhok. <laughs>
Archie, gago ka.
Ready, hey!
Ay! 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 Iba na to. Napantal.
Kala ko pantal. Primrose pala. Primrose. Ito, ano ka pantal yan eh. Alam mo ba?
Take your time, ha? Kanina, take your time.
Hindi naman binilisan ko.
Nagagalit na si Kuya Jack. At yan po ang mga balitang ihatid namin at isa-serve namin dito sa may kredibilidad.
May dignidad.
At may sayad!